Welcome to the Way Mission Church Prayer Meeting. Natatandaan niyo po ba pinag-usapan natin last week? Ito ang klaseng, ibang klaseng kalungkutan, ang kalungkutan na may magandang dulot. No? Kaya ang kalungkutan sa ating mga Kristiyano ay hindi sayang. Dahil makita natin sa Corinthians chapter seven verse ten, ito ay sapagkat ang kapighatiang mula sa Diyos ay nagdudulot ng pagsisising patungo sa kaligtasan. At hindi dapat pagsisihan. Ang kapighatiang mula sa sanlibutan ay nagdudulot ng kamatayan. Ayan po ang pinag-usapan natin last week. Ngayon po, mga kapatid, punta naman tayo sa Second Corinthians chapter twelve verse ten. Our scripture reading, March sixth, twenty twenty-four. Ang pag-uusapan natin dyan is this. Kontento sa buhay na may kahinaan. Grabe, no? Yung papansin ko sa mga topic natin ngayon, parang contradicting. Nang una, yung kalungkutan may may maganda palang dulot. Pero ngayon, yung kahinaan, dapat pala tayo maging kontento. Talaga, kakaiba to mga kapatid. No? So kasi makikita natin dito sa verse na ito, si Apostle Paul sabi niya, "Therefore, I am well content with weaknesses, with insults, distresses, with persecutions, with difficulties, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong." Ang dami pong negatibong bagay na na-experience ni Apostle Paul dito. Weakness, insults, distresses, persecution, and difficulties. Lima-limang klase. No, kumbaga dinetalye niya, no? Ibig sabihin, no, limang bagay na talagang iba't ibang klaseng um, sitwasyon o senaryo bilang isang Kristiyano ang kanyang naranasan. Pero sa lahat ng ito, sabi niya, I am well content. Sa ibang version, sabi dito, Therefore, I accept. Pinalitan niya yung I am well content ng I accept. Whoa! I accept weaknesses, mistreatment, hardship, persecution, and difficulties suffered for Christ. It's clear that when I am weak, I am strong. Kabaliktaran talaga yung ginagawa, ginagawa ng, ng mundo, di ba? Sinasabi ng mundo, kapag may kahinaan ka, i-overcome mo. Kapag mayroon kang kahinaan, huwag kang maging kontento. Pero sa atin, ibang-iba. We need to accept, we need to be well content sa mga weaknesses na binigay ni God sa iyo. Ano ang weakness mo? Saan ka weak? Anong klaseng mistreatments, hardship, persecution, difficulties pinagdadaanan mo ngayon? Sabi ni Apostle Paul, accept it. You should be well content. Ano ibig sabihin ng well content? No? Kontento ka na sa Tagalog, tama? <laughs> Di ba? Ibig sabihin, well, hinahayaan mo lang yung mga bagay na yun. No? Bakit nga ba tayo merong mga weaknesses and hardships? Alam niyo kung bakit? Ito ang sabi ni Apostle Paul sa taas. Second Corinthians chapter twelve verse seven. Upang hindi ako magmataas dahil sa kalakihan ng mga pahayag sa akin, ibinigay sa akin ng tinik sa laman. Ang context ito, mga kapatid, si Apostle Paul, if I may say, special talaga yung kanyang experience kasi nakapunta siya sa paradise. Masabi natin nakapunta siya sa heaven. No? At nakarinig siya ng mga conversations ng mga angels doon. Parang ganun. No? And dahil dyan, no, ang laki ng pinagkatiwala sa kanya ni God. Kasi imagine doon, buhay ka pa, nakit-, nakapunta ka na sa heaven. No? Grabe yun. No? And according sa whole Bible, parang siya pala yung nakapunta sa heaven na nakabalik. Kasi yung iba, dumiretso na sa heaven, kinuha ni God si Enoch. Di ba? Hindi na siya nakabalik, pero si Apostle Paul, napakalaki ng kanyang pinagkatiwala sa Diyos. Para hindi siya magmalaki, binigyan siya ni God ng tinik sa laman. Thorn in the flesh. Sabi ng iba, ito ay sakit na may epilepsy daw si Apostle Paul. No? Na-stroke daw siya, ano ba? No? At uh, siguro may sakit siya na hindi ma-identify na nagpapahirap sa kanya. Anong purpose ni God? Upang hindi ako magmataas. Ayan ang purpose ng weakness na nilagay o patuloy na nilagay ni God sa buhay mo.
Para hindi ka magmayabang. Kasi ayaw ni God na nagmamayabang tayo sa kung ano man ang kaya natin gawin, sa kung ano man ang na-achieve natin, sa kung ano man ang pinagkatiwala sa atin ni God. Ayaw natin gamitin na, ayaw ni God na gamitin mo yung kung ano man ang pinagkaloob sa'yo ni God para sa sarili mo, itataas mo. No, ayaw ni God yun. Kaya makikita natin, ang kahinaan ay binigay para makaiwas tayo sa pagmamayabang. Name it. No? Name it. Ikaw, merong pinagkatiwala sa iyo si God. Pero iwasan natin magmayabang. Ngayon, nakakaranas tayo ng panghihina ng katawan, panghihina ng kung ano-ano man, pero okay lang yan. Kasi ginagamit ni God para hindi tayo magmayabang. Alam niyo ba, na sobrang hirap ng thorn in the flesh ni Apostle Paul? Tatlong beses siya nagpray, sabi niya, Lord, alisin mo itong kahinaan na to. Lord, ayus, alisin mo itong weakness na ito, yung thorn in the flesh ko. Tatlong beses siya nagpray, makita natin yan in verse eight. No? Tatlong ulit akong nanalangin sa Panginoon tungkol dito na lumayo sana ito sa akin. Grabe, no? Nabilang pa ni Apostle Paul yon. Pero ang naisip ko dito, parang ni-emphasize niya lang dito, mga kapatid, na ilang ulit niyang pinanalangin kay God, God, alisin mo naman tong thorn in the flesh na ito, yung kahinaan na to. Siguro kasama naman sa prayer na siguro dun, no? Hindi naman ako magmamayabang eh, kahit nakapunta ako sa langit, tanggalin mo na ito kasi sobrang hirap. No? Pero, tinanggal kaya ni God? Sincere na sincere sa Apostle Paul sa pagpe-pray. Tatlong beses. No? Quantity and yung quality yung kanyang prayer. Tinanggal kaya ni God? Hindi po tinanggal ni God. Hanggang sa mamatay si Apostle Paul.
Bakit po di tinanggal?
Alam mo kung bakit? Makita natin sa verse nine. Ang sagot ni God sa prayer ni Apostle Paul. Subalit sinabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. My grace is sufficient for you. Ang sabi ni God. Kaya nga, dapat tayo makontento sa ating kahinaan. Kasi meron palang grasya na aalalay sa'yo para hindi ka bumitaw sa buhay bilang isang Kristiyano. Hindi tatanggalin ni God, pero meron siyang ipapalit o ibibigay para hin- ikaw naman ay hindi mabuwal or gumive up.
And that is yung sufficient grace ni God. Mahirap yung kahinaan kasi masakit, no? Hindi komportable, at talaga nagbibigay sa, sa atin to ng sometimes, no? Ito pa yung nagiging challenge natin sa buhay natin. Pero sinabi ni God kay Apostle Paul, yung grasya ko naman sapat para sa'yo. No? Ano kaya yung mga grasya na yun? May mga tao na ginamit si, Apo, si God para kay Apostle Paul para tulungan siya. No? Hindi pinabayaan ni God na mamatay si Apostle Paul sa dami ng mga masasamang bagay na nangyayari sa kanya. Hindi siya nahirapan at ito pa ang maganda. Dahil sa sufficient ang grace ni God, si Apostle Paul, he finished well. Ulitin ko. Dahil sa sobrang sapat ng grasya ni God kay Apostle Paul, hanggang sa mamatay si Apostle Paul, siya ay nanatiling tapat sa Diyos kahit na meron siyang thorn in the flesh. Kaya church, tingin-tingin tayo sa paligid. Tingin-tingin tayo sa buhay natin. Introspection tayo. Ano ba yung mga grasya na binigay sa akin ng Diyos kahit na ako ay punong-puno ng kahinaan? Ang sabi ni God, no? My grace is sufficient for you. Maaaring hindi tanggalin ni God yan. Kaya sa ating mga Kristiyano, minsan tayo ay nag-escape. We try to improve yung ating mga kahinaan. And ang will naman ni God sa atin, di ba? Be content with it. Be content with it. No? Be content with it. Hindi natin sinasabi na mag-stay tayo sa mediocrity. Mediocrity. But ang sinasabi ni Apostle, ang sinasabi ni Apostle Paul dito is improve natin yung faith natin sa Kanya. Okay? Ang sabi niya sa verse nine, ako'y lalo magmamalaki na may galak sa aking kahinaan upang kapangyarihan ni Kristo ay manatili sa akin. Napakaganda. Kontento na may kahinaan dahil sa grasya ng Diyos. Tayo'y magiging kontento sa may buhay natin may kahinaan dahil ang, ang grasya ng Diyos ay sapat para sa atin. So church, tingin at umasa tayo lagi sa grasya ng Diyos. No? Huwag po tayong umasa sa ating capabilities. With this, Sabi niya dito, therefore I am well content with weaknesses, with insults, distresses, persecutions, with difficulties. Huwag natin tatanda, huwag natin kakalimutan to. For Christ's sake. Hindi para makasurvive, hindi para mag-improve, hindi lang para sa mga tao or para sa sarili natin. We will endure weaknesses, insults, distresses, persecution, and difficulties because of the one who sacrificed for us. For Christ's sake, that is Jesus Christ, our Jesus. Huwag natin tat- kakalimutan na ini-endure natin yung mga bagay nito dahil gusto natin ma-please yung ating Panginoong Hesus. No? Ini-endure yung mga bagay na to hindi lang para makasurvive. Ini-endure natin to hindi lang para maging successful tayo. Ini-endure natin yung mga bagay na to dahil ibang usapan na ginagawa natin to para kay Jesus. This is my prayer for me, no? Inayos nawa hindi ko makalimutan na ginagawa ko ito para kay Jesus. For when I am weak, then I am strong. Ngayon, sinabi sa atin ng Panginoon, kontento kahit nahihirapan, basta para kay Kristo. Kontento kahit nahihirapan, basta para kay Kristo. This is what I've learned and continue asking God na ma-execute or ma-apply ko sa buhay ko. Sometimes, yung mga weaknesses, yung insults, yung distresses, yung persecutions and hardships in life, sometimes hindi naman kailangan natin solusyonan yung mga bagay na yun. Sometimes we need to be passive because when we are passive, mas nakikita natin na matitiwala tayo kay God at hindi tayo laging reactive sa mga bagay na yun. Be still, my brothers and sisters. Nawa, maging kontento tayo sa buhay na may kahira, kahinaan. Ito po ang short devo natin. Let's pray. Lord Jesus, nakita po namin ang iyong sarili na merong kahinaan din. Nagkatawang tao ka, nagugutom, nauuhaw, napapagod. You were also tempted like us, but we praise you, our holy God, because you did not sin. O Lord, we pray, we will be like you. Hindi po kami Didepende sa aming mga sarili. Magiging kontento po kami. Tatanggapin namin bilang isang mga Kristiyano, mananampalataya at iyong lingkod, meron man kaming mga weaknesses, insults, distresses, persecution and hardships. Lord, your sufficient grace is with us. And we will endure and accept, accept and endure these things for your sake, Jesus. For the sake of your sacrifice, for the sake of our faith, and for the sake of your church, Lord God. For when I am weak, then I am strong in you. Thank you for the wonderful word tonight. Help us to obey you, applying these things sa buhay namin. Lord God, may we be more and more dependent on your sufficient grace. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.